Uh, tunghayan po ang ating panayam. We beg for the indulgence of Attorney Greg uh, Guillermo Pua Junior Uh, babasahin po muna po ni uh, Baby Girl ang uh, dated October twenty-three na memorandum po ni A S E C Attorney Vigor Mendoza the Second na ating pong panggagalingan sa ating pong pag-uusapan this morning. Ito po ay in the light of the Administrative Order number two two four dash zero four six na ating napag-usapan din kamakailan po lamang. Baby Girl.
Diretso na ba tayo sa mensahe?
Uh, doon ka na muna sa memorandum.
Okay, memorandum ang nakalagay po dito.
Okay.
To all regional directors, all assistant regional directors, all operations division chief, all district and extension o extension offices, and all other personnel concerned. Subject: suspension of the implementation of the administrative order number V D M twenty twenty-four dash zero four six. Date twenty-third of October twenty twenty-four. In the best interest of service and to clarify certain provisions for better implementation, as well as to lengthen the compliance period and allow more time to widen the information dissemination, the effectivity of A O number V D M twenty twenty-four dash zero four six, guidelines in the immediate transfer of ownership of motor vehicles with existing registration is held in abeyance until further notice. The Executive Director is hereby ordered to draft and submit an amended A O, taking into consideration the inputs of other stakeholders. Failure to abide with this memorandum shall be dealt with accordingly. This memorandum shall take effect immediately for information and immediate compliance. Signed by Attorney Vigor D. Mendoza the Second, Assistant Secretary of L T O.
Okay, nasa ating linya po ngayon si Attorney Pua. Magandang umaga po, Attorney.
Magandang umaga po, Manong Ted. Magandang umaga po, D J Chacha.
Opo, salamat po na marami sa inyo pong panahon. O sige po, so meron ho ba kayong gusto pa hong ipaliwanag sa kadahilanan nga po na agad naglabas na memorandum si uh, A S E C Vigor Mendoza? Please go ahead muna. Hmm.
Um, opo, uh, Manong Ted, dahil nga po dun sa mga mga narinig natin na maaring problema dito sa ating administrative order, uh, minabuti po ng ating A S E C na i- i-suspend, i-held in abeyance na muna po yung ating implementasyon. Um, ito naman po A O na to uh, was really contemplated to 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 prevent the uh, rampant increase po ng mga unregistered, uh, unregistered, double, uh, unregistered, unrecorded, double or multiple sale po. Um, Dahil nga po dun sa interview post po sa inyo nung Lunes na marami pong sitwasyon na hindi po namin na-consider uh, dun sa mga sitwasyon po bago po ang A O na ito, uh, sinuspinde po muna para po atin mapag-aralan at mailagay po dito sa amended A O yung mga situation regarding ten years sale, uh, sale na ten years ago, twenty years ago po, at yung mga requirement po para doon po doon sa mga sale na nangyari noon.
Yun, opo. So, sa- salamat po na marami, attorney, ha? At kami po ay nalulugod nga sa pangyayaring ito.
Opo.
Sige. So, uh, moving forward, attorney, uh, may binabanggit po dito na siya po ay nag-aatang, ano po, nag-aatas sa mga ilang pong opisyal ng L T O na magkaroon po ng pag-aaral at magbigay po ng draft dito sa magiging bago pong kautusan?
Uh, opo.
Mm-mm.
Uh, uh, ako po, yung sa, ako po ang naatasan na mag-draft ng A O, but I will get po the inputs of our uh, uh, inputs po to better improve the administrative order from those persons po mentioned.
O, sige po. So, uh,
And and other other uh, and other stakeholders po, uh, Manong Ted.
mm, mm, <clears throat>
Uh, and kung inyo po kung inyo pong mamarapatin po, Manong Ted, ay makikipag-coordinate din po ko sa inyong opisina para po malaman po yung inyo pong suggestion upang mapaganda po yung implement, implementasyon po nitong nitong administrative order na ito.
mm. Ay, uh, ay, salamat po na marami. Kung ganun po, kami po naman po ay kung sa abot lang po ng ating kaalaman po at kakayahan, ay magbibigay din po ng suggestion. So, uh, attorney, dito po, no, nababanggit na kinakailangan daw po ng uh, widen, no, information dissemination. So, uh, meron na ho ba kayong naiisip most likely kung kailan kaya ito maaari na pong maipatupad na medyo pulido na po yung ating order? Tama ba ang narinig ko? Para pinag-iisipan po na gawin na itong Enero ng twenty twenty-five?
Um, that is one, uh, na, meron pong suggestion na ganyan pero wala pa pong final, Manong Ted.
Okay.
Uh, rest assured po, I will I will get uh, I will coordinate with your ano with your office po once bago po ito i-implement.
<clears throat> mm. Mm-hmm. Okay, sige. Ito po, attorney, no, sabi nga dito, dapat daw po magkaroon ng malawak na kaalaman ng publiko dito po sa mga batas na ito. Kasi in fairness naman sa L T O, baby girl, your honor, Madam Chair, may mga hugot naman dito sa whereas provision eh. Nung original po na memo, di ba, uh, attorney, no? May mga hugot sila dito in compliance sa ilang pong mga existing Republic Act o batas.
Opo.
Halimbawa, sabi po dito po sa pang-apat na whereas, no, binabanggit dito yung Republic Act number one one two three five o yung Motorcycle Crime Prevention Act. Okay? Na nagsasabi nga, kinakailangan daw kapag kayo po, ha, oo, ay uh, may may-ari po ng motorsiklo. Alright? Uh, within five days po, Na iyo itong uh, attorney, pag itong motorsiklo mo ay iyong uh, uh, ibinenta, dapat within five days, dapat mo nang mai-report, di po ba, no? Yung pong, uh, o yung sale na ginawa ninyo sa L T O, di po ba?
Opo.
Okay.
Opo, Manong Ted.
Uh, yes, opo. Habang uh, yung multa po dito, tama, attorney, twenty thousand, di po ba?
Opo, Manong Ted.
Okay, pag hindi mo nagawa yan, twenty mil. So, in fairness naman dito, may pinanggagalingan silang batas, no? So, kung ang ating pag-uusapan dito ay, uh, panin- bakit naman ang laki? Eh, may ginawa na, gumawa ng batas eh. Di ba? Kongreso. Ang mga promotor, hon, ah, promotor, I'm sorry, ang mga main author nito, sila J V Ejercito, di ba, sir? Ano? Sila yung main author dito eh, sa multa. Pero ang adhikain ng multa eh para sumunod at maging stricto nga kasi naglipa na yung mga unregistered at ginagamit sa krimen. Yan po ang wisdom dito. Ito pa ho, attorney, ah, kasi bago ko po ito at bago ko tulungan na maipaliwanag ito, meron pang isa. Opo. Yung pong Republic Act number one zero eight eight three o yung An Act Providing for a New Anti-Carnapping Law of the Philippines. Di ba, attorney? Ano po, ha? Okay.
Opo, opo.
Dito, dito po naman sinasabi na kapag ikaw ay bumili ng auto sa L T O, ikaw yung buyer, meron kang twenty days, di po ba, na ilipat sa iyong pangalan yung ownership ng motor vehicle, di po ba?
Opo. Tama po, Manong Ted.
Okay, sige. So, klaro yan. Eto ngayon, girl, na sinasabi ko kanina, dapat maipaliwanag po ni attorney. Alam niyo mga kapatid, kaya po talaga kinakailangan dito ng malawakang uh, impormasyon at kaalaman ng publiko sa ating lahat. Kasi hindi po nabanggit dito sa orihinal na A O ni uh, Asec uh, Vigor Mendoza na hindi po ninyo alam, hindi po natin alam, na kapag hindi ka sumunod dito po mga kapatid, ha, dito po sa Republic Act number uh, uh, one one two three five o kaya po itong Republic Act number one zero eight eight three, may kulong ito maliban sa multa na pinansyal, di ba, attorney?
Opo. Tama po, uh, Manong Ted.
<laughs> Hindi, baka po, alam nyo, may kulong po dito. Ha? Ito po, ha? Ito po. Dito po sa sa batas tungkol po sa sa ano no, dito po sa batas tungkol po dito sa sa pagpaparehistro po ng sasakyan. Attorney, kapag ikaw ay buyer at na-perfect nyo yung deed of sale dito, meaning nagpirmahan tayo, naibenta ko na sa'yo, nasa iyo na ang possession ng sasakyan, binibigyan ka ng twenty days na irehistro mo yan. Walang extension yan, twenty days strictly sa L T O. Kapag hindi po na irehistro yan, attorney, makukulong, pwedeng makulong yung pong buyer ng kotse, di po ba?
Sa, opo, sa ano po, nakalagay po sa ating, sa batas na binanggit niyo po.
Mm-mm. Opo. Oo. Sa motorsiklo po, oo, kapag ito naman po ay hindi mo rin nagawa, may kulong ho ba din?
Meron po, uh, Manong Ted.
Mm-mm.
Meron din po.
Opo. Baka hindi niyo alam ha. O sige, unahin natin itong sa motorsiklo. Mga kapatid, sa mga may motorsiklo ngayon ha. Opo, dito po ha. Nakalagay dito, failure of the owner to register within five days from the acquisition of ownership or to immediately report its sale or disposition shall subject the owner to a penalty of imprisonment of or arresto mayor to prisión correccional and a fine of not less than twenty thousand but not more than fifty thousand. So kapag ho pala sa loob ng limang araw, kung ikaw ay nagbenta ng motorsiklo, ikaw ay bumili ng motorsiklo at hindi mo ito na i-report sa L T O, pwede ka palang makulong. Yung, po, yung pong sinasabi na arresto mayor to prisión correccional, gaano po kahabang pagkakakulong ni attorney?
Ang arresto mayor po, one month to one month and one day to six months. Ang prison correctional po, uh, I, I, I double check lang po, <laughs> medyo nakalimutan.
Ay aabot sa six years. Six years, attorney. Six years.
Opo, six years po, six years, six years.
Opo. Yes, sir. Opo.
Tama po, Manong Ted.
Six years po. So, mga kapatid, ha, so hindi po biro ito eh. Kaya nga kasi kung totoo pong ipatutupad ito ng mahigpitan, hindi lang pinag-uusapan dito yung multa na twenty mil, ha? Ang pinag-uusapan po dito ay higit sa twenty mil na multa plus may kulong ka pa, attorney.
Opo, Manong Ted.
<laughs> Di ba? Ito ho yung hindi nababanggit dito eh. Kaya po, tama din po ito kasi kung talagang kayo maghihigpit dito, marami makukulong.
<laughs> Tama po, Manong Ted.
Oo. Um, kapag ho ba ganyan, sino ho ang magdedemanda dyan? Sino pang re-report? L T O kung sakasakali magdedemanda sa mga hindi susunod rito at yung nga, magkakaroon po ng mga, ano ito, ng mga kasong kriminal.
Opo, it's either the P N P po or the L T O po, uh, Manong Ted.
Mm-hmm. Opo, yung P N P. Okay, sige. So, klaro yan, ha? Chacha, ha? Ano, ano yun mo, ha? Tandaan mo to. Baka may motorsiklo ka dyan, may benta mo. Well, dadalawin na lang kita.
Tsaka hindi lang to for mo- motorcycles, for all vehicles ito.
Oo. Hindi, hindi, hindi pa. Motorsiklo pa lang ito. I- iba pa yung...
Motorsiklo pa lang. So mas matindi pa yata yung kulong pag...
Uh, <clears throat> mas, mas, makinig ka, uh, Chacha, ha?
Iba?
Pero sa ano bang gusto? Saan mo gusto?
Ayoko na bumili ng second hand ngayon.
Sa... Sa, sa mo, sa mo gusto? Sa, sa Malolos uh, uh, City Jail o sa Manila <laughs> City Jail?
<clears throat> Doon kita dadalawin.
Oo, ikaw naman. O sige, tuloy.
O sige, eto. Eto ho naman ha, sa mga sasakyan. Opo, eto ho yun. Kasi itong batas po ng Motorcycle Crime Prevention Act na ito, March ito twenty nineteen, effective. Ito po namang uh, Anti-Carnapping Act na ito, lapse into law ito eh. July seventeenth, twenty sixteen. Okay, so may cut-off ito. Okay. Dito po sinasabi, no, uh, at attorney, uh, paliwanagan niyo po kami, no? Ang sabi po dito, ang sino man, sa Section eight nito, no, ang sino man, alright, na magbebenta, pati nga po yung pagpapalit ng makina, chassis, engine block, et cetera, no? O, lalo na kapag nagbenta ka, dapat daw iparehistro mo sa L T O within twenty working days upon purchase or acquisition of a motor vehicle. O kaya o yung mga substitution po na binabanggit ko, makina, engine block, chassis, et cetera. Okay. Kapag daw po hindi mo iyan na iparehistro sa loob ng dalawampung araw, attorney, presumed carnap vehicle ito.
Opo. Opo. Yun po yung ano po.
Di ba, attorney?
Opo, tama po, Manong Ted.
Okay. Pag presumed carnap vehicle, ano pong sinasaad na batas? Ilang taong kang ikukulong kung kakasuhan ka dito?
Ah, nakalagay po sa Section three nung, nung new anti-carnapping law, Manong Ted, is imprisonment for not less than twenty years and one day, but not more than thirty years po. Uh, but when the carnapping is committed without violence against or intimidation of person.
Hmm.
Yun po. Uh, kapag mayroon naman pong intimidation, uh, forty years naman po. Uh, thirty years to forty years po, Manong Ted.
Hmm. Oo. Kumbaga kung talagang sadya, kung talagang carnapper ka, di ba? Kung talagang inagaw mo yan, ninakaw mo yan, oo, na sasakyan, yun pong kakaharapin mo. Pero dito, kapag hindi mo lang siya nailipat ng ownership sa iyo within twenty days at presumed carnap yan, yung burden of proof nasa sa iyo, di ba, attorney? Yung nag-bumili, uh, di ba?
Opo.
Mm-mm. Pag hindi, oh, oh yes, pag hindi mo napatunayan yun at kinasuhan ka dito, pwede kang makulong ng hanggang dalawampung taon.
Yes po, Manong Ted. Opo, Manong Ted.
Okay, sige. So, attorney, so yung nga po, ngayon klaro na ha? Ah, opo, klaro na po itong, mga, <laughs> itong batas na ito.
Opo.
Kaya po ako nga naba, na, nabahala po kami nung laliman pa po namin po ang ating pag-aaral dito na mukha pong doon sa puntong yon hindi po nabigyan ng pansin ng L T O. Yung sa memorandum po ni Asec Vigor, itong impormasyon na ito, nang sa ganun po, magkaroon din po ng pagkabahala ang ating mga kababayan, hindi lang ito multang pera, di po ba, attorney?
Opo, opo Manong Ted, nagpapasalamat po kami sa inyo dahil nabigyan kami ng pagkakataon po dahil po sa programa po ninyo.
Okay, sige. So, uh, well, katuwang niyo ho kami dito para nga po sa tamang impormasyon. Sige po, ganito. Oo. Uh, ano pong aming asahan sa L T O ngayon, sa usapin po muna ng effectivity nito kung sakasakali? Kasi yung pong Republic Act number one one two three five, ang kanyang effectivity po ay March eight, twenty nineteen. So, prospective po ito. Ito ho namang anti-carnapping law na bago ay twenty sixteen. Okay? So, how do you manage that na mabalanse po ninyo? Kasi kung effective twenty sixteen ito, eh baka marami din pong sumabit dito. Tapos, meron pa ho tayong twenty nineteen sa motorsiklo. Eh, kung yung pong pagbabasehan natin ng effectivity po ng batas, eh mukha din pong baka marami din po na ang ano, no? Marami na din po dito ang lumaba- lumalabag.
Opo, Manong Ted, uh, yun po kasama po sa aming, uh, while this the R A O, yes po, kasama po, kasama po yan sa ating um, pag-aaralan pang muli at uh, para mai-clear na po doon sa lalabas po na amended administrative order kung ano po yung saan i-apply po yung taking into consideration po yung tulo.
<clears throat> Oo. That is now the a prejudicial question siguro, attorney. Kasi kung meron na po, kasi nung una pong ating uh, diskusyon, parang retroactive nga, di ba, lumalabas kasi wala pong cut-off time, eh, no? Walang cut-off period. Pero ngayon po, naklaro na nga po itong mga provision ng batas, meron na po talagang date, no? At saka taon ng effectivity nito hong mga penalties na ito. Paano kaya yan? Ngayon, ngayon pa lang po, attorney, uh, kayo po bilang isang abogado, ah, um, pag nag...
Ah.
<laughs> Pag nag, pag nag twenty sixteen cut-off ka dito, dami hong makukulong nito. Ang daming magmumulta nito. Kung twenty nineteen sa motorsiklo, mara, may libo-libo din po malamang ito. Kasi nga na hindi po nag-transfer na ng ownership, may kulong pa.
Opo. Well, uh, yun po, yun naman pong twenty sixteen po kasi, uh, yung motor vehicle, the definition sa under four one three six po, wala naman pong sinasabi dyan na motor vehicle and motorcycle.
Mm-mm.
Motor vehicle is defined, uh, yung broad po, uh, any motorized uh, uh, na sasakyan. So kasama po doon yung motorcycle.
Mm-mm.
Ganun din po dito sa, if, if you will read yung new anti-carnapping law, it does not distinguish whether it is a motorcycle or a motor vehicle.
Mm-mm. Mm. Oo nga.
Uh, it is only in one one two three five po na specifically applicable po sa motorcycle po.
Mm-hmm. Okay. Ayun, so mas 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 ano pala ito, no? Kumbaga sa, sa strictly, kumbaga twenty sixteen din, sakop na din pati motorsiklo.
The, uh, if we will define po yung motor vehicle po, uh, Manong Ted, tama po.
Mm-mm. Yes, sir, no? So kung if you are going to uh, strictly construe, no, the law, eh sakop din ho talaga dito pati motorsiklo. Sige. So ngayon pa lang po, attorney, gaano po kahirap kaya ito? Kung sakasakali, dahil hindi ho naman kayo may gawa ng batas, no? Kayo lang po ay tagapagpatupad ng batas dito. Paano po ito uh, sa palagay po ninyo? Ano remedyo po dito? Magkaroon po doon sa mga legit, ha? Doon po sa mga ignorance lang po ng ating mga kababayan to follow the law. Ano kaya ito? Will that be possible na vis-a-vis a Republic Act and an administrative order na magbigay po kayo ng parang ano po, uh, ang tawag ka doon? Yung pong amnesty?
Um, well, isa po yan sa ating pag-aaral, pero ito naman pong motorcycle crime prevention, uh, nakapokus po siya, at saka yung anti-new carnapping, nakapokus po siya sa criminal liability.
Mm-mm.
Yung atin naman po, ang, ang, ang sakop lang po natin is in case yung administrative uh, liability na uh, pwede namin i-impose.
<clears throat> Mm-mm. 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 Opo, opo. Yung nga po, ano? Pero yung nga, administrative, yung multa na babayaran at saka yung obligasyon po na magparehistro. Pero yung pong criminal, po, pero yung criminal aspect nito, depende na po kung hahabulin ka ng pulis.
Opo. Opo. <laughs> Tama po, Manong Ted.
At kung pagpapaliwanagan ka sa presinto.
Opo. <laughs> Tama po, Manong Ted.
<laughs> Are, sakit sa ulo nito, no?
Tama po.
Ito hong...
Kaya, kaya nga po.
Mm-mm.
Kaya po, Manong Ted, ini, ini, kahit po suspended po ang ating administrative order, ini-encourage po natin yung ating mga kababayan po na nagbenta po ng sasakyan, ipagbigay alam niyo po sa amin sa sa L T O po para po matransfer naman po yung sasakyan po sa inyo.
Mm. Okay, sige po. So mu- muli po, ano, at uh, may tanong ka ba? Kasi uh, mukhang klaro na po ito at uh, katuwang nga po natin ng L T O dito sa pagpapaliwanag para mas maintindihan natin yung bigat po ng mga kaparusahan dito sa batas at maging dito po sa A O ng L T O. Sige po. So, Attorney Greg, uh, kami po'y balitaan nyo kung meron na po kayong draft dito at uh, muli po ha, ang aming pong programa ay maaari po nating magamit sa pagpapalaganap po, pagpapalawak ng impormasyon, tamang impormasyon tungkol po sa adhikain po ng L T O.
Maraming maraming salamat po, Manong Ted. Uh, rest assured po, kapag meron na po tayong amended, ay pakikipag-coordinate po ako sa inyong opisina para po malama, ma, malaman po ang inyong comment or suggestion po para mas maganda na po yung lalabas.
Mm. Mm-mm. Opo, sige po. Salamat na marami, Attorney. Mabuhay po. Thank you. Thank you so much. Salamat po. Okay, sige. So si Attorney Greg Guillermo Pua Junior ang Executive Director po ng L T O.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.